So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is uh, P G Vergara of uh, Linyada ng Mamay. So at this moment of time, panibago na namang uh, topic ang ating pag-uusapan tungkol sa pagmamanok. And uh, our topic for today is galing sa ating subscribers uh, na nagtanong sa comment section. So ang tanong niya is, uh, Idol, ano po ba ang po pwedeng gawin sa ating uh, mga breeders, especially yung tandang na after breeding ay parang uh, nabawasan yung uh, lakas ng loob ng ating mga manok? Tipong parang ano siya eh, uh, parang uh, hindi na ganun kaganda or tipong uh, namayat. Okay? So may possible pa nga na magmarathon yung ating mga breeders na nanggaling sa breeding uh, pen. Okay? So ano po yung maaari natin gawin kapag ka nagkaganyan yung ating mga alaga? So papaano ba ibabalik yung dating sigla, yung dating uh, ganda ng ating mga alaga kapag kaganyan? So mga kamamay, bago po natin pag-usapan yan, kung gusto niyo po yung ganitong klase ng uh, video, ganitong klase ng, uh, uh, ng usapan tungkol sa pagmamanok, isa lang hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin yung video ito para sa mas marami pang uh, usaping manok na ating pag-uusapan na kagaya nito. So at this moment of time, bago natin pag-usapan yung topic natin, papakita ko lang sa inyo yung isa sa mga tatay ng ating mga bulik dito. Okay? So walang iba kundi itong ating uh, three years old na bulik. Ayan, so ito po yung ating original na bulik na atin pong uh, na-breed sa maraming uh, panahon. Okay, so makikita niyo po, yan po yung itsura niya. Okay, so yun po. Okay, makikita niyo po, meron siyang uh, ha? Meron siyang uh, uh, leg band. Okay, yan, makikita niyo po. So, yung pong leg band niya, nilagyan po natin para po malaman po natin kung sino yung mga originals na ating uh, materyales. Okay, so yan po, makikita po ninyo. Maganda po yung kanyang katawan. Pero dahil na nasa breeding nga po siya, kagaya po ng tanong ng ating isang subscribers, medyo namayat po siya. Okay, medyo namayat, medyo namutla, okay, tapos yung kanyang uh, ganda nabawasan. So ano po yung maaari nating gawin kapag ka, uh, nagkaganito yung ating mga breeders? So ulitin ko, normal po mga kamanok na sila ay mamayat, na sila ay uh, mamutla at kung ano paman. So ngayon ituturo ko sa inyo ano po ba yung maaari nyong gawin upang uh, manumbalik sa dating ganda, sa dating healthiness yung ating mga manok, yung ating mga tandang, kahit yung mga inahin na nanggaling sa breeding area. Okay? So mga kamanok, unang-una nating gagawin, ang ating pong ibinibigay na pagkain sa kanila is uh, Integra four thousand. Okay, Integra four thousand sapagkat mayaman po yan sa mga minerals and uh, nutrients na tumutulong upang uh, mas mapaganda yung fertilization ng ating mga alaga. So pinapataas po nito yung uh, libido content, okay, nung pagkain na yon. Okay, ang libido content ng ating mga alaga na makakatulong sa kanilang uh, pagbe-breed. Okay, so napakarami pong mineral yung makukuha sa breeder pellet na ating ibinibigay sa kanila uh, in breeding season. Okay, kaya po mga kamanok, kung gusto nyo po ng mas magandang uh, patuka na inyong maibigay sa inyong mga alaga, mas uh, dagdagan nyo po yung uh, mga breeder pellet pagdating sa inyong mga inaalaga ang mga manok. Okay? Kung sa tingin nyo yung inyong mga alaga ay kulang sa katawan, kung ang inyong mga alaga ay uh, tipong parang hindi buo ang loob, so magdagdag lang po kayo ng uh, uh, breeder pellet sa inyong mga alaga at makikita nyo, gaganda po sila. Okay? So, yun nga po, ano, anong gagawin natin kapag kaganyan? Unang-una, mag-priming po kayo. Okay? So, for example, tapos na po kayo sa breeding. Hindi po po pwede na habang nasa breeding pa yung manok, ipapriming nyo ulit. Hindi po. Titigil po yung kanilang pangingitlog kapag kaganyan. So, kailangan po, kung tapos na po silang uh, uh, sa breeding, kailangan i-priming nyo po sila, purga, paligo, then bigay kayo ng injectable supplements. Makakatulong po yan mga, kama, mga kamanok para ma-reset po yung sistema ng ating mga alagang mga manok para po yung kanilang katawan ay mabilis pong ma-intake yung pagkain na ating ibibigay sa kanila. Okay? So, pag nakapagpurga, paligo, then inject tayo sa kanila, then atin, po, atin lang po silang ilagay sa T P. Okay? So, make sure na sila ay uh, uh, comfortable, make sure na hindi sila stress, make sure na meron silang uh, nalalakadan na mga damo, tapos make sure na meron silang uh, maayos at malinis na painom. Mahalaga po yan mga kamanok, especially sa tanghali. Kailangan hindi po nasisikatan ng araw. So possible po na magkasipon o magkahalak ang inyong mga alaga kung ganyan na nasisikatan ng uh, init ng araw yung inyong mga painuman. So make sure na three times a day kayo nagpapalit. Okay? Pwedeng sa umaga, sa tanghali or sa hapon, parang inyong mga alaga ay talagang uh, nai-intake na tubig sa kanilang katawan is maayos po, fresh po. Okay? So ano pa ba yung po pwede natin gawin? Pwede po natin silang bigyan ng mga suplemento like uh, Promotor forty-three. Makakatulong po yan upang uh, tumaas po yung libido o yung testosterone level sa katawan ng ating mga alaga. Para po sa ganon, uh, bumalik po yung, uh, yung ganda ng katawan na meron ng ating mga alaga noon. Okay? Kasi sa breeding po kasi, talagang mamamayat po yan. Breeding ano po eh, breeding uh, purposes yung ginagawa natin. Kaya po mamamayat po talaga yan. So, ang ginagawa lang po nila is maglabing-labing palagi, kaya po namamayat. Kahit po sa tao, okay, nakakapamayat po yan kung araw-araw. Okay? So, ang gagaw- kung ang gagawin nyo is uh, uh, dire-diretso ang breeding, so kailangan bigyan nyo rin ng pahinga yung inyong mga breeders para sila ay uh, makabuelo na muli silang maging healthy o para magkaroon ulit ng uh, ganda ng katawan yung inyong mga alaga, okay, para po mas maging prepared sila pagdating sa pagpaparami. Okay? So, ganun lang ang inyong uh, gagawin. Then, uh, weekly. Okay, mga kamanok, weekly. Siguro, ipahinga nyo lang muna sila ng isang buwan bago nyo po ulit sila uh, dalhin sa breeding. Kung dire-diretso isang buwan, tapos uh, inyo po silang i-priming. Then, weekly po ang pagbibigay ng injectable supplements para po makuha nila yung ganda ulit ng katawan, okay, na meron sila noon. Then, uh, tingnan nyo rin kung hindi po maglulugo ng inyong mga alaga kasi baka mamaya uh, naglulugo na pala yung manok, eh, uh, ituloy nyo pa rin sa breeding. So baka po mamaya yung, ma, ma, baka po mamaya yung mga mai-produce na mga itlog is walang similya. So kailangan din po ninyo yung mai-monitor. Okay? Then, uh, ano pa ba? Uh, yun nga lang, i-relax nyo lang sila sa sa T P para sa ganun uh, maging happy sila, maging healthy sila. Mas maganda kung ano, kung uh, medyo nilalapitan nyo ng uh, inahin para po bumalik po yung kanilang uh, uh, healthiness. Matutuwa yung manok. So kasabay noon, muling uh, gaganda po yung kanyang pangangatawan, yung kanyang itsura, muli pong mamumula ang kanyang mukha, sign of healthiness, and mas mabilis po yung kanyang panunaw kapag kaganyan siya ay masaya. So, yun lang naman mga kamanok ang gusto kong i-share sa inyo para po makuha nyo ulit yung ganda ng inyong mga alaga after breeding. Okay? So, kung tatanong nyo bakit daw ang mga manok after breeding is sumasama or pumapangit, so which is normal po yun mga kamanok pagdating sa isang manok na uh, nagtagal po sa breeding uh, process. Okay? So, yun lang mga kamanok ano. So, uh, kung gusto nyo pa ng ganitong klase ng usapin, sa mga gusto magpa-advise dyan tungkol sa pagmamanok, mag-comment lang po kayo mga kamanok. Okay? Para sa ganoon makita ko po yung inyong mga katanungan. And uh, next video, magawan ko rin po ito ng video na kagaya ng ating ginawa ngayon. Okay? So mga kamanok, sa nga pala, sa mga nagtatanong dyan ng maayos at uh, affordable na supplements, na vitamins na makakatulong sa kanilang uh, mga alaga, bakit hindi nyo po i-try or subu- subukan yung aming uh, Herb Ox? Napakaganda po niyan, natural and organic na makakatulong sa inyong mga alaga para sa ganon, mas maging healthy sila. So sila po ay, uh, ang ating pong Herb Ox ay natural and organic na talagang kahit po sa three months old, pwede nyo na po itong ibigay at makikita nyo po yung healthiness ng inyong mga alaga after nyo mabigyan ng aming Herb Ox. Okay, seven uh, consecutive days, makikita nyo po healthy healthy po ang inyong mga alagang mga manok. So sa mga interesado, uh, pwede nyo po akong uh, Uh, pwede niyo po akong uh, i-message or pwede niyo po, pwede po kayo mag-comment sa comment section. So, yun lang po mga kamanok ano. So, maraming maraming salamat po sa pagsuporta dito sa ating munting channel and uh, sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo. Alright? So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo and uh, goodbye.